What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng GCash account this 2024. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Ang una pong step of course ay i-download ang GCash app sa Play Store or sa App Store. Pag na-download nyo na po ay buksan ang GCash app. Then it takes time po para mag-load. Mas better po na i-turn off ang developer option sa setting para magamit ang GCash app. Then nagre-request po ng permission, tap OK. And may lalabas po sa cellphone mo. And then pindutin po allow, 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 allow. After po no, na ilagay na ninyo ang inyong phone number na inyong ginagamit. Pagkatapos po no, na itap ang next. Then maglalagay po na send code at pindutin yung send code para may send na code sa inyong number. Kapag dumating na po yung code ay ilagay ang code sa box para makaproceed sa next process. At mapapapunta po tayo dito. Then pindutin yung new account dahil gagawa tayo ng bagong account nga. Ilagay po ang inyong birthday. Be sure na yung birthday po na nilagay mo ay yun din po ang birthday na nakalagay sa inyong ID. Pindutin po ang yes kung Pilipino ka, then tap confirm. Then tell us something about yourself. Ilagay po ang inyong mga personal information like first name, middle name, last name. Kasama na rin ang birthday, email, at citizenship. Be sure po na i-recheck ng maigi ang mga information na ilalagay diyan. Kailangan ding ilagay ang source of funds. I-select kung saan galing ang source of funds. Pwedeng sa e-money, investment, sa cash loan, and the like. After po nun, nailagay naman ang iyong current address. Mula province, municipality, barangay, street number, zip code.
Tas dito naman po sa permanent address, kung same lang po ang address mo sa current address mo, ay pindutin po ang box. Tapos optional lang naman po kung may referral code ka. Then pindutin po ang next. Then dito pinapareview naman po yung information. I-check mo po kung pareho ba ito sa gagamitin yung ID sa pag-verify. Kung tama po bang mga spelling. Kung sigurado ka na po ay mag-scroll down pababa. At pindutin ang confirm. Then dito nyo po ilalagay ang inyong MPIN. Pag-isipan pong maigi ang MPIN at dapat hindi mahuhulaan o ikaw lamang ang nakakaalam nito. Kapag kapag-decide ka na ng PIN, ay pindutin ang box na I agree to terms and continue and pindutin po ang confirm. Pero oops, hindi pa po dito natatapos. Tapos po magbaba kayo at i-enter nyo po dito ang inyong MPIN.
Bago po tayo mapapunta sa dashboard, ay i-register muna natin ang phone mo. Yes, register this phone. Pindutin ito. Then processing, and may magsesend po na code authentication sa inyong phone para ma-verify na ito yung gagamitin mong phone sa iyong account. Tapos pindutin po yung go to dashboard para mapadirect tayo sa dashboard. And account secure na po ang ating account. Abangan po sa susunod na video kung paano i-verify ang GCash account. Pindutin po yung go to dashboard. And yan, gawa na po ang ating GCash account at ganyan lang po siya kadali. Abangan po sa next video kung paano i-verify ang account sa GCash.
Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe.